What's up mga idol? My name is Nico and welcome to my channel. Sa video po na to, pag-uusapan po natin yung mga ilang comments nyo po sa channel po natin. I-cater po natin yan para masagot po natin yung mga ilang katanungan nyo po sa ating channel and about sa Clash of Clans. So, 3 minutes bago mag-maintenance. Ayan, siguro after nito, doon pala tayo makakapaglaro ulit ng Clash of Clans. Siguro maghintay lang tayo ng mga ilang minutes. So, pero bago yan, punta po muna tayo dito sa aking YouTube Studio. So ayan, simulan po natin yung tanong. Marami po to, marami po yung mga tanong po dito sa comments. Pero i-cater lang po natin yung mga ilan para hindi masyado mahaba po tong ating video. So, unahin na po natin yung kay Victor Madrio 1792. Okay, sabi niya, Sir Nico, pasali po ng clan, nag-abang po talaga ako ng upload nyo. Salamat po idol sa pag-abang sa mga videos natin. And kung gusto niyo po sumali ng clan, search nyo lang po yung clan po namin, PHIL:UNITED. Yung clan tag po niya, ilalagay ko po sa baba para hindi po kayo mahirapan maghanap. Nakaano naman po yun, naka-open naman po yun for invite, for invitation. Basta ma-reach nyo lang po yung requirements ng trophies sa home village at saka sa builder base. So, mag-ano lang po kayo, send lang po invitation na ini-invite ko po kayo sa clan. So, yun. Tapos sabi naman ni Iron Neil, not worth it daw yung <laughs> paano magkaroon ng 50,000 gems bonus every month. May kanya-kanya tayo opinion para sa mga bagay-bagay, <laughs> di ba? Kung sa tingin mo, yun, mahirap nga yung 50,000 gems bonus per month. Well, yun talaga <laughs> yun, di ba? So, yun. Dito naman tayo kay Bakukang, ano? Bakukang TV Official Video 6749. So, yun, sabi niya, Idol, pa-recover naman po ng account ko, bayad na lang ako. Sayang kasi Town Hall 10 connected naman siya sa Gmail ko at Google Play Games. Kaso hindi ko pa rin ma-open. Sana mapansin mo, salamat. So shout out sa'yo, Bakukang. Ibang ganda na pangalan mo. And para po sa mga nagtatanong paano ma-recover yung mga account po nila, wala pong ibang makakapag-recover po nito kundi kayo lang po. Hindi po mismo ako kasi yung mga information po, yung mga personal information, kayo po ang magpo-provide. So kung wala po kayong ibibigay sa akin email, wala po kayong send na password po sa akin, wag po kayong magbibigay ng email or password sa akin. Kasi ang makakapag-recover lang po niyan, ang makakatulong lang po talaga sa inyo is yung mga sa Supercell staff, okay, sa supercell.com, sa Supercell portal. Punta lang po kayo doon, doon po kayo magpa-file ng ticket. Magpa-file po kayo ng report doon. Tapos, pag hiningi po nila yung mga personal information, dapat maibigay niyo po yun ng tama. Kasi pag hindi po siya nag-accurate, lalabas na parang hacker po yung, kahit ikaw yung may-ari ng account, lalabas na hacker yung, parang ini-interest mo yung account without accurate information. So, yun. Sa lahat po nagtatanong, <laughs> yun lang po talaga yung masasabi ko. Paano ma-recover, paano po yung mga na-hack, paano yung mga na-ban.
Pag sa mga naban naman, ang pinakaano ko po dyan, ang alam ko po pwede ka pong mag-ano dyan eh, pwede ka mag-persuade. Yung pwede kang humingi ng apology kung bakit may ginawa ka, bakit ka naban. Tapos right after nun, yun, mga personal information pa rin. Yun yung pinaka-importante kasi security ng account or security po kasi ng account owner po yun, yung mga personal information. So wag na wag niyo pong kakalimutan. Ako, lahat ng accounts ko, lahat ng ginagamit ko accounts ko, lahat ng personal information po nun, nakasave po sa isang document sa akin. It's either sa Notepad or sa Microsoft Word, mga ganyan. Pwede nyo po i-save doon para hindi nyo po makalimutan. Lagay nyo po doon yung email, lagay nyo yung password, lagay nyo yung mga secret question, mga ganyan, kung kailan na-create yung account, yung mga ganon, yung mga simple information na ganon. Pag nakasave siya, tapos nagkaroon ng problema, nakalimutan mo, pero nakasave yung file na yun sa'yo, tapos nag-request yung Supercell ng mga personal information about sa pagre-recover ng iyong account, hindi ka po mahihirapan. So ako nakasave kasi kaya kahit na halimbawa na-hack yung account ko, ganyan, o kaya halimbawa na may mga bagay na nangyari na hindi ko mai-connect yung account ko, doon lang, yun lang ang pinaka maging, doon lang ako magre-rely sa mga information na yun para mai-report ko yung account ko at ma-recover ko sila. Yun lang <laughs> masasabi ko sa paano magre-recover kasi isa yun sa pinakamarami ko nakita sa mga comments nitong mga nakaraan na ang dami talagang, yun nga, yung mga nakalimutan yung password, nakalimutan yung ganito, nakalimutan yung ganyan. Diba? Nakakalungkot lang, <laughs> diba? Kasi sayang, diba? Pero kung willing ka talagang maglaro ng Clash of Clans tapos gusto mo talagang makapag-max base, ganyan, why not try to create a new account? Kasi sa totoo lang, sa sobrang dami ng mga magic items, sobrang dami ng mga perks, tapos bukod, kung ayaw mo namang gumastos ng gold pass, ayaw mo magbayad, gusto mo free to play gaming lang, pwede yon yung gagawa ka na lang ng account, tapos sumali ka na lang sa mga clan. As much as possible, yung mga active members, yung mga hindi request and leave lang na request and leave yung mga pinagagawa. Tapos yung, pwede ka rin sumali sa clan ko. Basta nag-send ka lang ng invitation, hindi, as much as possible, hindi rin naman ako namimili ng mga ano, ng clan member as long as yun nga, yung active. Tapos bukod pa sa active, ang iniwasan ko lang talaga na ma-invite sa clan namin yung may attitude problem. So yun. Kasi pag may attitude problem ka, medyo mahirapan ka makisama sa mga kaklan. Tapos halimbawa magre-request ka, mga <laughs> ganyan. Tapos ikaw pa yung galit, di ba? Parang doon ka magkakaproblema. Hindi mo ini-enjoy yung game, tapos nanto-toxic ka pa ng mga tao. So yun, yung ano ko lang, kung halimbawa, ang nawawala sa account, Town Hall 9, Town Hall 8, sabihin na natin gaya nito, yung kay Bakukang TV, Town Hall 10 daw, sabihin natin max Town Hall 10 siya. Sabihin na natin mahirap nga yung Town Hall 10, mag-max Town Hall 10. Pero Kung sa dami naman ng mga perks, yun nga, gaya ng mga, ayan, meron tayong builder base, meron tayong magic items, meron pa tayong clan capital, may mga capital raid, league medals, diba, clan games. Yung Town Hall 10, gaya ng sabi ko, kung talagang tututukan mo lang, mabilis mo siya mare-recover. Mabilis ka makakabawi, I mean. Kumbaga sa ano, na-enjoy mo pa yung journey from Town Hall 2, Town Hall 1, hanggang kung ano yung gusto mong Town Hall na marating. I think yun talaga ang pinaka the best doon. Yung mag-provide ka ng personal information kung ano yung ire-required sa'yo ng Supercell staff. Depende sa i-ano nila, ire-request nila sa'yo. Makikita mo naman yun sa ticket, mababasa mo yun. So, yun. Yun po yung sagot ko <laughs> sa mga nagtatanong kung paano mag-recover ng account sa Clash of Clans. So, ito, isa pang tanong. Lods, pa-help naman ako ma-recover account ko. Max po yun. Diba? Sayang naman. Na-disconnect po siya sa Gmail ko. Paano gagawin ko? So, paano ba madi-disconnect sa Gmail? Alam ko pwede siya ma-disconnect sa Gmail kung i-request mo siya na disconnect. Sa, halimbawa, ginawa mo ng Gmail connected, yung ano, yung parang Google Play Games connected yung account mo. Automatic naman yun eh, pag gumawa ka ng ano, ng Clash of Clans, especially sa Android, lalabas talaga Google Play Games yung ano mo, para ma-save mo siya. Kung hindi mo siya i-Google Play Games, tapos, halimbawa, finormat mo yung cellphone mo, ayun, ang mangyayari, kahit na Town Hall 15 max pa yan, pag finormat mo yun na hindi nakasave, mawawala lahat ng progress mo, sayang yung account mo. So yun, dalawa lang talaga yung reason na nakikita ko bakit siya na-disconnect. Na-disconnect siya kasi na-request mo na ma-disconnect siya. Pangalawa, hindi siya talaga na-connect. Baka nilaro mo lang siya sa ano, baka nilaro mo lang siya sa mobile phone mo, tapos hindi nag-required ng ano sa'yo. Hindi mo na i-save, di ba? Kaya nga meron sa achievement eh, parang isa-save mo yung account mo tapos parang may makukuha kang gems. So pag hindi mo ginawa yon, hindi mo siya makukuha. Sa tingin mo connected naman siya dati, try to file a report pa rin sa Supercell portal. Next, sabi ni Rafael Renz, okay din <laughs> gamitin sa TNT Magic. Data no expiry, pang COC lang naman. So yun yung talk and text, hindi po kasi ako talk and text user. Pasensya na po. So yun, ayun sa ano, pinakasulit na data. Okay, yung ginagamit ko kasi talaga Gomo. So yun, sabi dito ni, yan, may isang pang comment si Rafael. COC 4545 meron pa po ba? Okay, hindi po kasi ako talk and text, pasensya na po. So sa mga talk and text user natin dyan, pwede niyo po i-comment sa baba para malaman po ni Rafael Renz kung meron pa po ba to. So yun, sabi naman ni Odette Coloma, ako una ko upgrade kapag nag-upgrade ng Town Hall, laboratory, army camp, clan castle at mga storage. Okay, so yun daw yung ano niya, yun daw yung priority niya.
'Di ba? So, yun nga, pwede naman talaga yan yung sinasabi ni Odette Coloma. Yung dito sa ginawa kong video na to sa paano mag-upgrade ng mabilis sa Clash of Clans. Ang dami ring nag-react ng hindi maganda kasi sabi nila. Hindi maganda kasi sabi nila. May mga ano daw, may mga dapat daw talaga unahin, hindi naman daw to. Well, yun nga yung sabi ko, meron tayong kanya-kanyang diskarte sa ano. Pero ako sineshare ko lang yung ano ko, yung aking idea about sa paano mag-upgrade. So, yun. May mga chances kasi na sabi dito ni Odette Coloma na unahin daw niya yung laboratory, army camp, clan castle troops, clan castle, I mean, at mga storage. Pero minsan kasi may mga chances na kahit puno yung ano mo, kahit puno yung storage mo, hindi mo ma-upgrade yung mga building kasi para magre-require siya ng mas mataas na amount ng storage or ng loots or ng max capacity ng storage. So, ako personally, ang inuuna ko talaga yung mga storages. So, sa sarili ko lang naman opinion yun. Sabi naman dito ni Kate Gonzalez, paano makakuha ng mga potion? So, yun. <laughs> Ito, napaka-basic nito. Ito yung mga tanong na sa bagay, baka bago lang si Madam dito. Baka bago lang si Kate Gonzalez. So, yung mga magic potions po, nakukuha siya sa napakaraming paraan po. Meron po siya sa mga events, meron po sa shop, sa league shop, meron din sa daily deals, weekly deals, meron din sa raid medals. Diba? Sobrang dami po, <laughs> marami po talaga para. Tapos meron pa mga minsan may mga giveaway pa, diba? Ayun, doon po nakukuha yung mga potion, yung mga magic potion. Sir, sabi naman dito ni Jeff Gonce, Sir, may problem po sa COC ko. Sir, patulong naman. Ano ba yung problem nito? Ano ba yung problem ni Jeff Gonce? Okay, so hindi niya minention dito kung nasaan dito yung ano niya, yung problema niya. Okay, so pasensya na, hindi natin masasagot yung tanong mo kasi hindi naman ako mention dito. So yun, sir, patulong naman. Ito na naman. <laughs> Isang user na naman na puro code na yung pangalan. Siguro hindi, ito yung mga user na hindi nila in-edit man lang yung pangalan nila, di ba? Medyo nakalimutan siguro, ganyan. Sir, patulong naman po magbenta ng account. Okay. Sa pagbebenta po ng account, yun. Sa totoo lang, <laughs> hindi po talaga nabasa ko po sa ano ng Clash of Clans, hindi po talaga legal yung pagbebenta ng account kasi personal information po yung nakalagay po doon. Unless, ako, sasabihin ko sa inyo, unless yung gagawin mong account na halimbawa, yung ginawa mong account, yung gagawin mong Gmail, yun nga, kagaya nung mga alternative account ko nakalagay, halimbawa, for example, Nico testing, kunwari ganyan. Nico account 1, Nico account 2. O yan, nakalagay, kunwari, extra account 1, extra account 2 at gmail.com. Tapos kunin mo ng mga personal information. Para pag ano mo na yun, Google Connect mo na, ayun, good for ano na yun, good for, pwede mo na siyang, may chances na pwede mo na siyang maibenta. Diba? Kasi kapag halimbawa, binigay lang sa'yo account, kunwari, account ng lola mo, ganyan. Tapos may Clash of Clans. Tapos yung account ng lola mo, yung mga pictures niya nandun pa, diba? Tapos saka bubinenta, tapos nung inilink na yung account dun sa ano, sa ibang device, makikita pa yung mga picture ng lola mo dun, diba? O ng lolo mo. <laughs> So yun. Kaya kung magbebenta ka talaga, as much as possible, hindi talaga ito ina-allowed. Pero kung halimbawa magbebenta ka ng account, try to create a new account na lang para for protection din sa iyong privacy kung magbebenta ka. Yun ang ina-advise ko talaga kung magbebenta ka ng account. Ano pangalan nito? Okay, code na naman. <laughs> Idol, paano po yun? Wala yung Google account ko, tapos kakonect yun dati sa Supercell ngayon. Hindi ko na po mabuksan gawa ng code. Hindi ko ma-receive, gawa na lang ba yun ng Google ko? Parang ganun yung tanong niya. Kapag halimbawa, ano, hindi nag-a-appear yung code, ang gawin mo lang, ipahinga mo lang muna. Kumbaga sa ano, wag mong i-flood yung pagre-request kasi minsan, yung mga traffic ng mga nagre-request din ng ano, ng mga code sa halimbawa from Supercell to Google, yung mga traffic nun, pag nagsabay-sabay yun, minsan nagkakaroon ng delay. Ako, nangyari din sa akin yan. Kala ko nga hindi na gumagana yung email ko. Kala ko nagkamali ako ng type ng email. Ganyan. Pero hindi naman pala. So, anong nangyari, hindi ko hinintay. Ilang beses kong trinay yata yun eh. Parang nasa around 5 times. Ganyan, 5 times o 10 times ko yatang inilalagin na inilalagin yung ano ko, yung account ko. Tapos walang nagsesend na code. So, ang ginawa ko, napagod na ako, in-stop ko na. After 1 hour, 2 hours, ganyan, biglang nagsabay-sabay yung mga code. Hindi ko na alam kung anong code dun yung gagamitin ko. Pero yun, sinubukan ko ulit na mag-request ng code. Ayun, nakuha ko naman siya. Na-login ko ulit yung account ko. Basta Supercell connected yung account. So yun, I hope nasagot ko yung tanong nitong <laughs> ni user MM6. And ito, sabi dito, Sir Nico, patulong po. Pwede po patulong, nahack po kasi 4 account ko at level 24 na clan. Grabe, level 24. Yung clan namin level 20 lang. Taon na siguro talaga to. 'Di ba? Paano ba to nahack? Paano ka ba nahack? 'Di ba? Paano ba nahack yung 4 accounts mo? Ang dami naman. Sayang kung Grabe. Yun nga, gaya ng sabi ko kanina, kapag mga hack account na ganito, personal information po, provide nyo po sa Supercell portal, Supercell website, okay, sa pinaka mismong Supercell. Tapos i-accommodate po nila kayo doon na mas maayos para, yun po, para ma-recover nyo po yung mga nawala, mga loss nyo po sa game. I hope na ma-recover nyo po ito, Daniel Vallejo. Ma-recover nyo po yan. Sayang, level 24 na clan. Diba? Tas apat na account pa. Patulong naman po sinong nakakaalam. Okay, sabi ni Fallen Official. Ano ba yung sinasabi nito? Ito. New subscriber. Okay. Salamat po sa pag-subscribe. Sabi dito, dapat ba sa YouTube Studio Lods magkaiba ang Gmail account ang gagamitin? Please, idol. Ayan, nasa ano po pala ako, nasa YouTube Studio po ako. Di kasi nagtutugma yung YouTube Studio sa Gmail account ko. About sana sa YouTube, paano nga ba gumawa ng YouTube channel at paano mag-upload? Pwede mo ba ako masendan sa messenger ko? Panood ko mga video mo, idol, paano kumita sa COC. So, yun. Ayan, yung ano kasi, yung about sa <laughs> tutorial sa paano gumawa ng YouTube channel, paano, ayan, paano mag-upload. So ako, yung mga ganyang information, isinesearch ko lang siya talaga sa ano, <laughs> sa YouTube din, sa Google lang din. Ito, sabi dito, di kasi nagtugma yung YouTube Studio ng Gmail account ko. Parang sa assessment ko dito, alam ko talaga kung ano yung Gmail account mo, yun din yung magiging YouTube Studio account mo. So magka-connect yun. So kung hindi nagtutugma, baka may problema, baka ibang Gmail account yun na ilalagin mo dun sa YouTube Studio o dun YouTube account mo. So yun, I hope nasagot ko yung kay Fallen Official. And dito na po matatapos yung video natin mga idol. I hope na nasagot ko yung mga ibang tanong nyo po. Huwag po kayo mag-alala, sa susunod, i-cater pa natin yung mga ibang comments na dumadating po dito. Di ko po talaga ma-typean, sobrang dami kasi kung i-explain ko isa-isa. Once a month siguro, once a month o twice a month gagawa natin ng ganitong portion tong channel. Para yung mga nagko-comment, matulungan natin sila masagot yung mga katanungan po nila about sa Clash of Clans. And kung pinapanood nyo po itong video na to hanggang sa part po na to, maraming salamat po sa panonood. Ako nga po pala ulit si Nico, salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless, bye-bye. I'm out.